Hi, hello! Ito ang inyong Mama Shine. Sobrang busy ba kayo sa trabaho o sa kahit anong bagay na wala na kayong panahon sa bahay halos? Yung bahay nyo, maiiwan na lang na ang gulo-gulo. <laughs> Pagkatapos kumain, iwan na lang sa lababo, katulad nito. Ayan. <laughs> Madilim. <laughs> Madilim pa, walang ilaw. Ang mga plato ay, uh, nakababad na lang dito. At saka yung mga labahin, yung gano'n, nakatambak. At saka sa toilet, ganyan, hindi mo, uh, maayos kasi nagmamadali ka sa trabaho mo. Kasi oras na. Alam mo naman dito sa Manila, masyadong busy. Mga rush lahat, rush ang, uh, mga gagawin. Kaya talagang wala ka ng panahon para maayos mo pa yung mga pinagkalatan mo. <gasps> Ito, ngayon, ay merong paraan dyan na pwedeng gawin. Lalo na malayo pang sweldo mo, wala ka pang budget, o naubos na yung pang-budget mo sa mga pang panlinis o pampatay ng mga ipis. <laughs> Alam po ninyo, ang ipis talaga, yan ang lumalapit sa mga, uh, mga kalat-kalat. Pupasok yan sa, sa cabinet, lahat, sa, lalo na sa pagkain na hindi nahugasan. Oh! Mga hindi nahugasan ng mga plato, mga damit na hindi pa nalalabhan. Doon talaga pumapasok yung mga ipis, daga. <laughs> Problem, problem talaga. Eh, wala pang sweldo, hindi ka pa mabili, ubos na yung panggamit mo, ubos na yung pambayad mo. Eh, meron pang paraan dyan. Ah, para hindi mabutas yung bulsa mo, hindi makakasira. At anytime, meron ka lang kahit, um, piso, makakabili ka na. Mm, mga ipis, lapis, ah, walis. <laughs> Matatanggal, hindi na papasok sa bahay mo o hindi na mangiistorbo. Alam mo naman, ang mga kagat ng ipis, nakakatakot. Eh, ang kati. Eh ako, ayaw ko nun. Eh, ang ginagawa ko sa bahay, lalo na pag ganito, eh, alam mo naman ako, busy-busy rin. <laughs> Mga anak ko wala. Eh, Diyos ko, ang kalat.
Ang kalat. Napakalat kahit saan sulok ng bahay namin. Ang kalat. Ay, eh ako kailangan ko din mag-work-work. Alam mo naman tayo. <laughs> Oh, work-work pa rin. <laughs> Kaya isa lang ang paraan ni Mama para makaiwas ng butas sa wallet. Ito. Lahat naman meron tayo talaga sa, sa bahay nitong ito. Yan. Alam mo naman siguro kung ano yan, di ba? O di kaya, yan, alam mo naman yan kung ano yan. Gamit yan sa damit para minamantsahan, gamit yan. Eh, kung wala kayo naman ito, kasi ubos na, tsaka wala kayong pera, pwede sa piso lang. Kahit piso lang ang pera mo, ay pwede na. Pumunta ka lang sa tindahan at uh, uh, magtao-tao ka lang doon. At sa uh, pera mo na wala nang iba kundi uh, piso lang. Piso lang ang pera mo. Sa piso, makakabili ka na ng chlorine. Yun na yung pangtigok na yun sa mga ipis o kahit anong insekto kasi ayaw nila sa amoy na yun. <laughs> Kalaban nila. Ang ginagawa ko, uh, bibili ako ng chlorine or kung meron pa man natirang ganito, ito na. Ginagawa ko, uh, itong basahan na to, eh meron ka naman sigurong basahan na ganito. Nabibili naman to sa palengke na tatlo, limang piso. Eh meron ka naman dito parati kasi panlinis mo din sa mga mesa mo. Eh, syempre kailangan malinis to. Eh patakan mo lang to, patakan mo lang to. At uh, gawin mo lang na ganyan. Yan, ipatak mo lang to ganyan, eh ganyan, ipatak mo lang dyan. At uh, ilagay mo na sa sahig, ganyan. Ilagay mo na sa sahig dyan. Yan. Lagay. At ipunas-punas mo na dyan. Di kaya, gamitin mo tong paa, ganyan, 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 ganyan. Ayan. Lahat. Sa gilid na yan. At tapos na ang problema mo. Kahit makalat yan, makalat yung mga buong bahay mo, walang sasalisi sa'yo. Walang papasok sa bahay mo ng mga ipis, daga, o anong insekto. Kasi ayaw nila ng amoy na yan. Feeling nila, wala silang mapapala sa bahay na yan. Kasi wala silang naamoy ng mga pagkain o kahit ano pa man. Kasi amoy chlorine o Zonrox. Amoy nito. Kaya yung mga ipis, iwas na dito sa bahay ko kasi wala silang mapapala. <laughs> Kasi linis na. Ito na. Isang patak, tatlong patak, limang patak nito. Tigok na mga ipis. Mga nag-aayaw na nila dito. <laughs> Kasi wala silang mapapala. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang. Ah, mua, mua, mua.